Noong mga 148 BC sa lupain ng Silom, pinagsabihan ng propetang si Abinadi si Haring Noe at mga saserdote nito dahil sa kanilang kasamaan. Ang nakatatandang Alma ay naniwala at tumakas nang pagbantaan ng hari ang kanyang buhay. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
Manginig at magsisi ng inyong mga kasalanan. At pakatandaan na tangi at sa pamamagitan lamang ni Kristo kayo maaaring maligtas. Kung itinuturo niyo ang batas ni Moises, ituro rin na ito ay anino ng mga yaong bagay na darating.
Alma! Ito si Alma. Itinuturo niya ang mga salita ni Abinadi.
Pakiusap, nais naming malaman ang nangyari.
Noong unang dumating si Abinadi, binalaan niya kaming magsisi at bumaling sa Panginoon. Sa pagkakataong ito, nang pumarito siya, sinabi niya na parurusahan tayo, na madadala tayo sa pagkaalipin at papatayin. Tulad ng alam niyo, nang maging hari si Noe, hindi niya sinunod ang landas ng kanyang ama. Hindi niya sinunod ang mga kautusan ng Diyos, kundi lumakad siya alinsunod sa mga naisin niya. At marami siyang asawa at kalunya. Pinapangyari niya na magkasala ang mga tao at gawin niya ang karumal-dumal sa paningin ng Panginoon. Gumawa sila ng pagpapatutot at lahat ng uri ng kasamaan. At nagpataw siya ng buwis na ikalimang bahagi ng kanilang pag-aari upang maitusto sa sarili at sa kanyang mga asawa at mga kalunya, at sa kanyang mga saserdote at sa kanilang mga asawa at kalunya. Pinalitan niya ang mga pamamalakad ng kaharian. Inalis niya ang lahat ng saserdoteng itinalaga ng kanyang ama at nagtalaga ng mga bago. Mga iniangat sa kapalaluan ng kanilang puso. Sa gayon sila tinustusan sa kanilang katamaran at sa kanilang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa kanilang imoralidad.
Ngayon lang tayo nagkaroon ng haring katulad ni Noe.
At may isang lalaki na nagngangalang Abinadi, at siya ay nagpropesiya.
Inutusan ako ng Panginoon na magpropesiya sa mga taong ito. Pagkat pinatigas nila ang puso nila laban sa Panginoon at sila ay hindi nagsisi. At ito ang wika ng Panginoon. Ang salinlahing ito dahil sa kanilang kasamaan ay madadala sa pagkaalipin. At ang buhay ni Haring Noe ay pahahalagahan tulad ng isang kasuotan sa mainit na hurno.
Sino ka para hatulan kami?
Maliban kung magsisi sila, ay lilipulin sila ng Panginoon mula sa balat ng lupa. Subalit mag-iiwan sila ng talaan at pangangalagaan ito ng Panginoon para sa ibang bansang magmamay-ari sa lupain.
Dalhin siya sa hari.
At
Aking hari! Aking hari! Nagdala kami ng tao sa inyong harapan na nagpropesiya ng kapahamakan sa inyo at nagsabing lilipulin kayo ng Diyos. Siya'y nagpropesiya rin ng kapahamakan sa hari. Nagkukunwari siya na ang Panginoon ang nagsabi nito. At sinabi niyang, ang lahat ng ito ay sasapit sa inyo, maliban kung magsisi kayo. Anong malaking kasamaan ang nagawa niyo? O ng inyong mga tao para sabihin niya na tayo ay susumpain ng Diyos o hahatulan ng taong ito?
Ibilanggo siya! Sino si Abinadi na ako at ang aking mga tao ay hahatulan niya? At sino ang Panginoon na magpapahirap sa aking mga tao?
Dalhin siya rito upang matanong natin. Ano ang kahulugan ng mga salitang itinuro ng ating mga ama? Anong ganda sa mga bundok ang mga paa na nagdadala ng mabubuting balita, na naghahayag ng kapayapaan at kaligtasan, na nagsasabi sa Sion, ang iyong Diyos ay naghahari. At makikita ng mundo ang kaligtasan ng ating Diyos.
Saserdote ba kayo? At nagkukunwaring nagtuturo at nakauunawa ng diwa ng pagpapropesiya? Subalit nais malaman sa akin ang kahulugan ng mga ito. Sa aba ninyo sa pagliligaw ng mga landas ng Panginoon. Sapagkat kung nauunawaan ninyo ito ay hindi ninyo itinuro. Hindi ninyo ginamit ang inyong puso sa pang-unawa. Hindi kayo naging matalino. Ano ang itinuturo ninyo sa mga tao?
Tinuturo namin ang batas ni Moises.
Kung itinuturo ninyo, bakit hindi ninyo ito sinusunod? Nakalagak ang inyong puso sa kayamanan. Bakit kayo nagpapatutot at nagsasayang ng lakas sa mga patutot at pinapangyaring magkasala ang mga taong ito? Nang magkaroon ng Panginoon ng dahilang, isugo ako upang magpropesiya laban sa mga taong ito. Alam niyong ito'y totoo. Nararapat na manginig kayo sa harap ng Diyos.
At ito ay mangyayari na parurusahan kayo dahil sa inyong kasamaan. Sinabi ninyong itinuturo ninyo ang batas ni Moises. Ano ang alam ninyo hinggil sa batas ni Moises? Ang kaligtasan ba ay darating sa pamamagitan noon? Anong masasabi ninyo?
Maliligtas kami sa pamamagitan ng batas ni Moises.
Kung susundin ninyo ang mga kautusan ng Diyos, kayo ay maliligtas. Oo, kung susundin ninyo ang mga kautusang binigay ng Panginoon kay Moises sa bundok ng Sinai, sinasabing, "Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong gagawa ng anumang inukit na larawan o anumang nahahalintulad ng anumang bagay na nasa langit sa taas o mga bagay na nasa ilalim ng lupa. Ginawa ba ninyo ang mga ito? Hindi ninyo ginawa. Itinuro ba ninyo na dapat nilang gawin ang mga ito? Hindi ninyo itinuro.
Dalhin ang taong ito at patayin. Ano ang mapapala natin sa kanya? Siya ay baliw!
Huwag akong salingin, sapagkat parurusahan kayo ng Diyos kung hahawakan ninyo ako, sapagkat hindi ko pa naihahayag ang mensaheng ibinigay ng Panginoon, ni hindi ko pa nasasabi ang hinihiling ninyong sabihin ko. Sa makatwid, hindi ipahihintulot ng Diyos na ako ay mamatay sa oras na ito. Wala kayong kapangyarihan na patayin ako. Tatapusin ko ang aking mensahe. Nahihiwatigan kong tumatagos ito sa inyong puso dahil sinabi ko ang katotohanan hinggil sa inyong kasamaan. Pinupuno kayo ng aking mga salita, ng pagkamangha, ng galit. Subalit tatapusin ko ang aking mensahe. Hindi na mahalaga kung saan ako patutungo, kung ako ay maliligtas. Ito lang ang masasabi ko. Anumang gagawin ninyo pagkatapos nito ay magiging halimbawa at anino ng mga bagay na darating. At ngayon, ibibigay ko sa inyo ang nalalabi sa mga kautusan ng Diyos. Nahihiwatigan kong hindi ito nakasulat sa inyong puso. Huwag ninyong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang saysay. Alalahanin ang araw ng Sabath. Panatilihing banal ito. Igalang ang inyong ama at ina upang maging mahaba ang inyong mga araw. Huwag kayong papatay. Huwag kayong makikiapid. Huwag kayong magnanakaw. Huwag kayong sasaksi ng walang katotohanan laban sa inyong kapwa. Huwag kayong mang-iimbot.
Tinuruan ba ninyo ang mga tao na dapat nilang gawin ang mga bagay na ito upang masunod ang mga kautusan? Sinasabi ko sa inyo, hindi. Pagkat kung ginawa ninyo, hindi na dapat ako isinugo ng Panginoon upang magpropesiya ng kapahamakan hinggil sa mga taong ito. Sinabi niyong darating ang kaligtasan sa tulong ng batas ni Moises. Kailangang sundin ang batas ni Moises sa ngayon. Subalit darating ang panahon na hindi na kailangang sundin pa ang batas ni Moises. Ang kaligtasan ay hindi darating sa pamamagitan lang ng batas, at kung hindi dahil sa pagbabayad sala, na gagawin mismo ng Diyos para sa kasalanan at kasamaan ng kanyang mga tao, di maiiwasan silang masawi. Di ba't nagpropesiya si Moises sa kanila hinggil sa pagparito ng Mesiyas at na tutubusin ng Diyos ang kanyang mga tao? Oo, at maging lahat ng propeta ay nagpropesiya mula pa sa simula. Di ba sila nangusap hinggil sa mga bagay na ito? Di ba't sinabi nila na ang Diyos na rin ang bababa sa mga anak ng tao at tataglayin niya ang kaanyuan ng tao at hahayo sa dakilang kapangyarihan sa balat ng lupa?
Ang Diyos mismo? Ang bababa sa mga anak ng tao?
Oo. Tataglayin ang kaanyuan ng tao at hahayo sa dakilang kapangyarihan sa balat ng lupa.
Hindi ba't sinabi rin ng mga propeta na papapangyarihin niya ang pagkabuhay na mag-uli? At siya rin ay pagmamalupitan at pahihirapan?
Oo, maging si Isaias ay nagsabi, kanyang pinasan ang ating dalamhati at kalungkutan. Ngunit hinayaang maparusahan, binagabag ng Diyos at pinahirapan. Siya'y nasugatan dahil sa ating mga kasalanan, nabugbog dahil sa ating kasamaan. Ang parusa ng ating kapayapaan ay nasa Kanya. Dahil sa mga latay niya, tayo'y gumaling. Tayong lahat ay tupang nangaligaw. Ang bawat isa'y nagkanya-kanyang landas. At pinasan ng Panginoon ang kasamaan nating lahat. Pag inihandog niyo ang kaluluwa niya para sa kasalanan, papasanin niya ang kanilang kasamaan.
Nais kong inyong maunawaan na ang Diyos ay bababa sa mga anak ng tao at tutubusin ang kanyang mga tao. At dahil sa nagkatawang tao siya, tatawagin siyang anak ng Diyos. Sapagkat kung hindi dahil sa pagtubos na ginawa niya para sa mga tao, na inihanda mula pa sa pagkakatatag ng daigdig, sinasabi ko sa inyo, kung hindi dahil dito, ang buong sangkatauhan ay nangasawi na.
Darating ang panahon na makikita ng lahat ang kaligtasan ng Panginoon, na ang bawat bansa, lahi, wika, at tao makikita ng mata sa mata at kikilalanin na ang kanyang paghahatol ay makatarungan. At ngayon, kung si Kristo ay hindi pumarito sa daigdig, ay hindi magkakaroon ng pagtubos. Kung hindi siya bumangon mula sa kamatayan o nagkalag sa gapos ng kamatayan, upang hindi magtagumpay ang libingan at hindi magkatibo ang kamatayan, ay wala sanang pagkabuhay na maguli. Subalit may pagkabuhay na maguli. Hindi nagtagumpay ang libingan, at ang tibo ng kamatayan ay nalulun kay Kristo. Siya ang ilaw at ang buhay ng daigdig. Isang ilaw na walang hanggan, na hindi maaaring magdilim. At isang buhay rin na walang hanggan, na hindi na magkakaroon ng kamatayan. Ang may kamatayan ay mabibihisan ng kawalang kamatayan. Ang may kabulukan ay mabibihisan ng walang kabulukan. At dadalhin upang humarap ng hukuman ng Diyos, upang hatulan niya alinsunod sa kanilang gawa, maging mabuti man o masama. Kung sila'y mabubuti, sa pagkabuhay na mag-uli ng walang hanggan at kaligayahan. At kung sila'y masasama, sa pagkabuhay na mag-uli ng walang hanggang kapahamakan. Ngayon, hindi ba't kayo ay dapat na manginig at magsisi? Pakatandaan na tangi at sa pamamagitan lang ni Kristo kayo ay maaaring maligtas. Sa makatwid, kung tinuturo niyo ang batas ni Moises, ituro rin na ito ay anino ng mga bagay na darating. Na darating ang pagtubos sa pamamagitan ni Kristo, ang Panginoon na siya ring Amang walang hanggan. Amen.
Patayin siya!
Aking hari, pakiusap. Naniniwala ako sa mga sinabi ni Abinadi. Nagpatotoo siya hinggil sa ating kasamaan. Huwag kang magalit kay Abinadi. Pahintulutan siyang lumisan ng payapa.
Palayasin siya!
Haring Noe, pakiusap! Pakinggan ang taong ito! Nagsasabi siya ng totoo!
Patayin si Alma! Patayin siya!
Ibilanggo siya! Abinadi, nakahanap kami na may pararatang sa'yo. Ikaw ay dapat na mamatay. Sapagkat iyong sinabi na ang Diyos na rin ang bababa sa mga anak ng tao. At ngayon, sa dahilang ito, ikaw ay mamamatay. Maliban kung babawiin mo ang lahat ng masamang sinabi mo sa akin at sa aking mga tao.
Hindi ko babawiin ang mga sinabi ko sa inyo, pagkat yaon ay totoo. At nang malaman niyo ang kanilang katiyakan, hinayaan ko na ang aking sarili ay mahulog sa inyong mga kamay. Magdurusa ako maging hanggang kamatayan, at hindi ko babawiin ang aking mga salita. At ang mga yaon ay patotoo laban sa inyo. At kung papatayin ninyo ako, dadanak ang dugo ng walang malay. At ito ay tatayo rin bilang patotoo laban sa inyo sa huling araw.
Nagsasabi ba siya ng totoo? Sasapit ba sa akin ang hatol ng Diyos?
Nilait niya ang hari!
Oo! Oo! Ibigay siya sa kanila upang siya ay patayin.
Masdan! Maging katulad nitong ginawa ninyo sa akin, gayon din ay mangyayari na ang inyong mga binhi. Ang magiging dahilan upang marami ang magdanas ng sakit na aking dinaranas. At ito ay dahil sa sila ay naniniwala sa kaligtasan ng Panginoon nilang Diyos. At sa gayon kayo ay magdurusa, katulad ng aking pagdurusa. Oh Diyos! Tanggapin ang aking kaluluwa!
Si Abinadi ay pinatay dahil hindi niya itinanggi ang mga kautusan ng Diyos. Matapos pagtibayin ang mga salita niya sa kanyang kamatayan, sinabi ni Abinadi na kung sino man ang makikinig sa mga propeta at maniniwala ang tutubusin ng Panginoon ang kanyang mga tao at umaasa sa araw na mapapatawad sila, na sila ang kanyang binhi o sila ang mga tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Silang ang mga kasalanan ay kanyang pinasan. Sa kanila niya inialay ang kanyang buhay upang matubos sila mula sa kasalanan. Narito ang mga tubig ng Mormon. At ngayon, yamang kayo ay nagnanais na lumapit sa kawan ng Diyos at matawag na kanyang mga tao at nahahandang magpasa ng pasanin ng isa't isa ng yaon ay gumaan. At handang makidalamhati sa nagdadalamhati at aliwin ang mga nangangailangan ng aliw at tumayo bilang mga saksi ng Diyos sa lahat ng panahon at sa lahat ng bagay at sa lahat ng lugar kung saan kayo naroon, maging hanggang kamatayan nang kayo ay matubos ng Diyos at mapabilang sa unang pagkabuhay na mag-uli, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sinasabi ko sa inyo, kung ito ang naisin ng inyong puso, ano ang mayroon kayo laban sa pagpapabinyag bilang saksi na kayo ay nakikipagtipan sa Kanya, na paglilingkuran siya at susundin, ng Kanyang ibuhos ng masagana ang Kanyang Espiritu sa inyo?
Alma, ito ang nais ng aming puso.
Helam, bilang may karapatan mula sa pinakamakapangyarihang Diyos, binibinyagan kita bilang patotoo na maglilingkod sa Kanya hanggang sa ikaw ay mamatay sa katawang mortal. At nawa ang Espiritu ng Panginoon ay ibuhos sa iyo. Naway igawad sa iyo ang buhay na walang hanggan. Sa pagtubos ni Kristo, na Kanyang inihanda mula pa noong simula.